Sa sobrang init ngayon, pati yung motor ko pinagpapawisan. Kita nyo naman, tumutulo na yung pawis niya sa lapag. Sa tuwing ako ay nasa parking lot, ako ay pinagtatawanan. Kasi daw, yung motor ko nag-iihi. Daig pa yung aso na umihi sa kalsada. Tatlong linggo bago mawala yung marka. So mga kaibigan, ayan po yung isa sa nagiging problema natin pagka matanda na po yung ating mga motor. Hindi po natin to maiiwasan na magkaroon ng oil leak o tagas ng langis yung ating mga motor dahil katagalan mga kaibigan, nasisira po yung ating mga gasket at yung ating mga oil seal. Dahil doon mga kaibigan, tumatagas po yung ating mga langis. So sa sitwasyon po ng motor na to, sira na po yung kanyang mga oil seal sa side ng magneto, kaya kailangan ko na po siyang palitan. Sira na po yung oil seal niya sa sprocket, sira na po yung oil seal niya sa cambio, at sira na rin po yung gasket niya dito sa magneto side. Kahit po yung kanyang oil seal dito sa mismong loob at nasa likod ng magneto, eh worn out na rin po at matigas na. Tumigas na ho siya at lumutong na rin ho dahil po sa sobrang init ng makina at syempre sa katagalan na rin na ginagamit tong motor na to. Dahil doon mga kaibigan, eh, mas dumadami po yung volume ng langis na pumapasok dito sa um, side ng magneto cover.
So, ito po yung bag, sample ng bagong uh, oil seal. Pagka tin-, tinuktok nyo po siya sa bakal, yan, malalim yung tunog kasi nga uh, hindi pa siya ganun katigas. Hindi kagaya na tong isang oil seal na to na sobrang tigas na po niya, para na po siyang plastic. Naluluto rin po kasi to katagalan. Da. Pagka na-expose po siya sa extreme temperature, ang nangyayari po sa kanya, eh tumitigas po siya. Kaya ayun, nade-degrade din po yung ating mga oil seal at katagalan, tumitigas, rumurupok, at saka hindi na niya nasisil yung ating makina mula dun sa ating langis. So ito na mga kaibigan, no, napalitan ko na po ng oil seal din tong ano sa sprocket, pati yung dito sa may cambio, no? And mamaya tetesting ko, igagamitin ko sa pagra-ride. Titignan ko kung magtatagas pa rin dito sa side na to, no? So ito nga pala yung tulo niya kanina, no? So gagamitin ko sa ride to, tapos tetestingin ko kung tatagas at tatagas pa rin yung kanyang langis.
Ginamit ko yung motor papunta sa trabaho. Nasa twenty kilometers din yung layo nito mula sa bahay ko. May part na traffic, may part din naman na maluwang yung kalsada kaya mapapahataw ka talaga. Pero hindi na po nagtagas ng langis yung aking motor. Hindi na ako pagtatawanan sa parking dahil nga nagpapawis ng langis yung aking motor. Or hindi na ako pagtatawanan sa parking dahil nga nag-iihi ng langis yung aking motor. Okay na po siya at hindi na po siya nagtatagas ng langis.